Hello mga kaate! Welcome to my YouTube channel. This is our content for today's video, mukbang. Pero sila yung kukain. Ayan po si Joy Joy tsaka si Lolita.
Grabe ka mga mukbang, mukbang. Eh, ito nga lang ang ulam.
Ito po pala yung ulam namin. Nila pala butchiron kasi wala kaming ulam. Ayan o, butchiron. Tsaka meron siyang Sprite, yung isa wala. Mahirap po kasi yun. Mahirap.
Okay lang. Lechon naman ang ulam.
Lechon ang ulam niya. Ay, ang laki.
Sawsaw mo dito.
Ganito talaga siya, tayo may green green, no?
Oo.
Ganyan yung nagpapalasa.
Yeah.
Bigyan mo salita ka naman dyan.
Busy ako. Usapin mo, te.
Kumakain ako.
Kumakain ako.
The line is busy.
Ito yung butcheron na may green green siya.
Bayaran ko na. Tsaka Sprite. Ay, anong ulam nyo?
Butcheron lang, sir. Wala man kami ulam.
The line.
Bakit hindi mo kumuha ulam dito?
Ano?
Tapos na kumain? Ako na magbabayad. Sprite. Nakabayaran ko yung gulay, fifty pesos.
twenty-five.
Naka-live ka bang kumakain?
I-upload ko sa ano ko YouTube. Hi.
Maarte yan eh.
Ito!
Maarte yan eh.
Hi!
Hi!
Sabi mo ateng YouTube.
Ha?
Ateng, ateng, ateng.
Ateng, ateng, ateng. Pangalan mo yun? Ay, at di na ako nakikita.
Ay, hindi ka ba nakikita?
Ayan, ayan. Hi, Ateng! Thank you sa libreng Sprite for sponsoring me.
Oh.
Thank you.
Thank you, sir. <laughs> Ako pa nagpaano, ha? Ayan po sila. Kumakain.
Ice cream, ice cream.
Siguro sa'yo bang tayo dahil line din?
Yan ang magandang bantay. Nalilibre.
Oo.
Nalilibre. Puta, akala ko walang ano.
Siguro this is
With rice.
Asawa na.
Sama ko na.
Ano te, kaya mo?
Oo. Sana to, tay. Hindi naman agad dito yung tao.
Sa December two, mawawala ng tubig.
Bakit?
Nag-post ang prime.
Ay, magpaigib nga pala akong tubig mamaya.
Atres ng mula alas dose ng tanghali onwards. Kinabukasan na yata magkaroon.
Paigib nga.
Hindi mo alam? Pala sinabi ko sa'yo.
Kahit di mawawala ng tubig.
Lagi naman sila walang tubig.
Ay, oo nga pala.
Ayun nga, hindi sila makakaigib. Kuha pa akong kain.
Di pa kainin mo, di! Habang, habang malakas kumain.
Tres? Panood na lang ako, te. Wala, nakadalawang kanin na to.
Kaya nga sinabayan ko eh.
Kaya nga yun mo, sunod.
Mamaya panood na lang ako mamaya.
Dito ka!
Sabi mo dalawang ano na to.
Second round.
Te, pahingi, te. May video kasi. Sige, kuha ka muna.
Pinano ko nga sa kanila dalawa yan. Ko lang.
Lagyan mo kasi kanin mo. Ang sarap eh.
Yung may green-green siya.
Hmm. Pang-ulam talaga.
Busin mo yung lechon, day.
Uy, Tilet! Kaya nga sinabayan kita kumain.
Busin niyo na, oh. Meron pa pala dalawa yan, oh.
Hindi naman balat yan eh.
Hinila ko nga yung balat kanina.
Wala makakita.
Hindi ka man lang nagtira kahit sa piraso.
Kunti lang kasi yun. Kunti lang yun ni Kuya.
Napaka, napaka.
Unahan pa nga silang dalawa ni Kuya kanina.
Nagalitan pa nga ako.
Ron, ayaw, ano ko?
Bye-bye ka na! Bye na!
Bye na.
Bye!